Hi! Magandang umaga sa inyo mga kawagi. Nandito ulit tayo para magbigay ng advice sa ating sender na gusto niya magpa-advise sa atin. So, ang kanyang katanungan naman mga kawagi ay, Idol, tama ba na kapag matagal na kayo, kailangan ba talagang maging active kayo sa pagtatalik na inyong mag-asawa? Yun ang gusto niyang malaman kung ito ba ay tama. So, ayan, ito yung advice natin sa kanya mga kawagi. So, since para sa akin bilang mag-asawa, kailangan talaga nating maging active or hindi naman sinasabing araw-araw, pero kailangan talaga nating maging active siguro twice a week or once a week meron tayong sinasabing ganun. So, hindi talaga mawawala sa mag-asawa na kailangan natin bigyan ng pansin ng ating mga asawa at lalo pat may mga pangangailangan sila. So, para hindi sila maghanap sa iba, dapat sa atin pa lang ng mga asawa ay napagbibigyan natin sila. Kasi isa din yan sa naging cause kung bakit ang ibang lalaki ay naghahanap ng kalinga ng ibang babae. So, mga kawagi, ang ma-advise ko sa'yo, kailangan talagang pagbigyan natin ang ating mga asawa kahit pagod man tayo or ano, ipaintindi natin na kailangan talagang bigyan natin sila ng pansin para at least maramdaman na nila yung pagmamahal natin sa kanila. Hindi bilang pag-aasikaso lang sa ating mga anak ang kailangan natin gawin kasi may mga katungkulan din tayo sa ating mga asawa na kailangan din na nila yung mga bagay na ganun. So, pangalawa, ang kailangan kapag mga ganyan mga idol, ang kailangan natin mga kawagi ay pagbibigay natin sila ng time talaga na magkaroon or let's say may lakad kayo mag-asawa tapos may time naman na hindi natin, syempre iba't ibang oras yan, may mga kagustuhan tayo na iba't ibang oras, tama naman. So hindi lang naman sa umaga, sa gabi or sa hapon na minsan manghihingi talaga yung ating asawa, pero dapat talaga nating bigyan sila ng pansin kapag nanghingi na nga sila. So bigyan nyo lang ng bigyan para wala naging problema at hindi naghahanap ng iba pa sa ibang kalinga. So yung ma-advise natin sa kanila. Pangatlo, mga kawagi, kailangan ang ating mga asawa, hindi naman sa nilalahat ko lahat, kasi may ibang mga asawa natin na kapag pagod na sa trabaho, pagod na sa pag-aasikaso ng mga anak natin, tapos sasabihin nila, ay bakit ganun, mag-aano ka, alam mo naman pagod ako. Hindi dapat tayo nagrereklamo pagdating sa ganyan kasi nga, ang ating mga asawa ay pagod na rin sa trabaho pero never silang nagreklamo about sa pagiging pagod nila sa atin para asikasuhin tayo at mabigyan rin tayo ng hanap buhay or bigyan tayo ng atensyon ng ating asawa at pagmamahal nila bilang dun sa pangyayari na yon. Kaya dapat mga kawagi, para sa akin ay talagang maglaan tayo ng oras para sa ating mga asawa para naman at least maramdaman nila na kahit sa kabila ng isang linggong pagod nila sa trabaho, eh may time pa rin tayo sa kanila. Kasi Para sa akin mga kawagi, mahalaga talaga ang pagbabanding bilang mag-asawa. Hindi lang sa ganyan naman na pagkakataon, pero para sa mga lalaki kasi, yan ang yung term nila ng pagmamahal nila para sa atin. So, hindi lang naman porket pagkatapos nyo ng ganun, eh, di ba, nagkakataon pa nga mga kawagi, hindi ko alam kung ganyan sa inyo. After nyong maglabing-labing, eh, mapapansin nyo, di ba, dun pa kayo mas matagal nag-uusap kasi nga parang napagod kayo, syempre napagsaluhan nyo yung pagmamahal nyo sa isa't isa. Eh, dun pa kayo mas madalas na matagal mag-usap after nyo. Naranasan nyo ba yun? Yan yung mga advice ko sa iyo mga kawagi. So, dapat sa mga asawa natin, maging aware din tayo kung ano ba ang pangangailangan ng ating asawa. At least mapag-usapan nyo man yan. Hindi ito sa pinag-uusapan natin dahil nakakadiri, hindi mga kawagi. Pinag-uusapan natin ito para masolusyonan yung mga dapat na pagkukulang natin sa ating mga asawa para hindi sila maghanap ng iba. So ayan, yung topic na mabibigay ko ng advice sa ating sender. Kaya para sa akin, dapat talaga pagbibigyan natin yung ating asawa anong oras man yan humingi para sila ay mapunan din yung kanilang satisfaction na tinatawag mga kawagi. So ayan, sana nabigyan kita ng advice at para at least sa mga kababaihan naman na ma-advise ko sa ating mga kagaya nating asawa na kumbaga nag-aasikaso ng ating mga anak. So kailangan din pagbigyan natin ang ating asawa na sa tamang oras, tamang pagmamahal sa kanila at at least maramdaman natin na maramdaman nila yung pagmamahal natin sa kanila, hindi lang sa pag-aasikaso. Syempre sa ibang bagay ay may pangangailangan din sila para at least hindi na sila kailangan pumunta pa ng ibang bahay para maramdaman nila yun. Kumbaga sa ating pangtahanan ay busog na busog na sila para at least wala silang masabi na nagkulang pa ba tayo. So ayan mga kawagi, pasensya na at medyo natagalan tayo sa pagbibigay ng advice kasi medyo nabisi ang inyong mga kawagi sa mga ilang buwan, 2 buwan ata akong hindi naging active sa pagbibigay ng advice. So ngayon, balik tayo sa ating pag-a-advise mga kawagi. Ayan, sa lahat ng ibang ano, bibigyan natin ng content araw-araw. So thank you ulit sa lahat na nag-subscribe nung naandun ako sa Tayabas mga kawagi. Naramdaman ko lahat ng pagmamahal nyo sa akin. Yun nga lang, nagbabasa lang ako lahat ng PM nyo sa akin. So sabi ko nga, pag nakabalik ako ng Metro Manila, pagbibigyan ko talaga to. Sige, go. Bibigyan kita ng content. So eto na, sa naghingi sa atin ng sender na ayaw ipasabi yung pangalan, eto na yung binigyan natin ng content para sa'yo. At least sana mapasaya kita ngayong araw na to. So, ayan. Thank you for watching lahat. Sa lahat hindi pa nakapag-follow sa page ko, mag-follow na po kayo para mas marami kayong malaman sa ating advice. So, thank you for watching mga kawagi. Bye!